Nang matapos silang mag-late dinner ni Clyde sa loob ng condo unit nito, ay nag-aalangan siyang magpaalam sa binata upang umuwi sa kabilang unit. Kanina pa kasi siya nakakaramdam ng awkwardness sa pagitan nilang dalawa. Tila sinisilaban rin ng kanyang katawan sa tuwing magtatama ang kanilang mga mata ni Clyde habang naghuhugas na ito ng pinagkainan nila. Umorder lamang ito ng Food Express delivery kaya't kaunting pinggan lang ang naggamit nila. Ngunit kanina pa tahimik si Clyde nang matapos silang kumain. Kaya naman naiilang tuloy siya. Para bang may gusto itong gawin simula nang mapanood nila ang bed scene ng teleserye na kanilang pinapanood habang kumakain sila ng dinner. Bakit ba kasi iyon pa ang pinanood nila? Nagkailangan tuloy silang dalawa habang kumakain sila kanina. Namumula pa nga ang tinga ni Clyde na para bang nahihiya sa kanya. Nagpatay mali siya lamang siya kanina na hindi siya apektado sa eksenang pinapanood nila. Isang mainit na eksena pa naman iyon na tipong papasa na sa pagiging porn movie. Magagaling ang artista ng teleseryeng iyon, kaya't pagpapawisan talaga kung sino mang nakanood ng ganoon klaseng eksena. Birhen pa siya, ngunit siyempre, hindi naman siya ignorante sa mga malisyosong bagay sa mundo. Ka, Clyde, uwi na ako sa kabila ha. Salamat sa ano, sa libreng dinner. Nahihiyang paalam niya kay Clyde habang nakatalikod dito sa kanya at naghuhugas ng ilang pirasong pinggan. Narinig niyang nabitawan nito ang isang pinggan, mabuti na lang at hindi naman iyon nabasag sa lababo. Para bang nataranta kasi ito sa pagpapaalam niya. O, uuwi ka sa kabila. Akala ko dito ka matutulog. Di, dito ka na lang matulog, kuting. Sabi nito habang pinamumulahan ito ng mga pisngi. Siya naman ay tila nakiliti sa alok nito. Kanina kasi noong hindi pa nagiinit ng ganito ang katawan niya, ay pumayag siya kay Clyde na doon siya makikitulog sa condo unit nito. Ngunit nang mapanood nila ang bed scene ng teleseryeng iyon, ay nagbago tuloy bigla ang isip niya. Baka kasi siya pa mismo ang mag-aya kay Clyde na gayahin nila ang kanilang napanood kanina. Sobrang wet na rin kasi siya. Iniisip pa nga lang niyang silang dalawa ni Clyde ang naroon sa eksenang iyon kanina. Paano pa kaya kung makatabi niya ito ngayong gabi sa pagtulog habang may malisyosong imahinasyon ang naglalaro sa isip niya?
Do, doon na lang pala ako sa unit ko matutulog. Alam ko naman pagod tayong dalawa. Mas makakabuti sa akin kung doon ako sa kama ko matutulog. Pagdadahilan niya. Halos di siya makatingin ng diretso kay Clyde dahil tumingin ito sa kanya. Fa, fine. Sige, mabuti pa nga. Napapalunok ito habang nagpupunas ng kamay sa isang bimpo sa gilid ng ref nito. Nakaramdam siya ng pagkadismaya. Aaminin niyang may bahagi sa kanyang puson, este, puso, ang umaasa na pipilitin siya nitong matulog ngayon dito sa condo unit nito. Apakalandi mo, Kayla, umayos ka nga self. Saway niya sa kanyang sarili. Tila nagpapakiramdaman silang dalawa habang hinahatid siya nito sa may pintuan. Parang gusto tuloy niyang sisihin ang direktor ng teleseryeng napanood nila kanina. Kanina naman ay masaya lamang silang nagkikwentuhan eh. Ngunit nang mapanood nila ang hot scene ay pareho silang nailang sa isa't isa. Si, sige Clyde, salamat ulit sa libreng dinner. Napapalunok niyang paalam kay Clyde pagbukas nito ng pintuan. Tahimik lang ito at seryosong nag-iwas ng tingin sa kanya. Pansin niyang namumula pa rin ang mga tinga nito. No, no problem ko, Ting. Tipid nitong sagot sa kanya. Saglit na nagtama ang kanilang mga mata na para bang nag-usap at nagkaunawaan. Nag-aapoy ang mga mata nito sa pagnanasa. Iyon ang nasisigurado ni Kayla sa mga oras na iyon. Tila lalo patuloy nag-init ang kanyang katawan. Pareho ba silang nag-iinit? Nag-iwas siya ng tingin at akmang lalabas na siya ng condo unit nito nang pigilan nito ang kanyang paglabas doon. Napasingap siya nang bigla na lang nitong hapitin ang kanyang bewang at siilin ng isang mapusok na halik ang kanyang labi. Para naman inaasahan na iyon ang katawan niya dahil sinunggaban niya rin agad ito ng mapusok na halik at halos sabay lamang silang bumigay sa isa't isa. Kusang kumawit agad ang kanyang mga kamay sa liig ni Clyde habang isinisarado naman nito ang pintuan. Nais mapangiti ni Kayla dahil nakuha pang idouble lock ni Clyde ang pinto habang naglalaplapan silang dalawa. Tila sinisigurado nitong walang makakaistorbo sa kanilang dalawa ngayong gabi. Oh, Clyde! Halos paos niyang pag-ungol sa sarap nitong humalik. Nanghihigop ito habang hinahalikan siya. Napapasinghap tuloy siya sa bawat paghigop nito sa bibig niya. Tila hayok na hayok ito ngayon sa paglaplap sa mga labi niya.
Mmm, damn! Napapamura ito sa sarap habang magkahalikan silang dalawa at halos hapitin na nito ng todo ang balingkinitan niyang katawan. Napakahigpit ng yakap ni Clyde sa kanyang bewang, kaya naman magkadikit na ng husto ang kanilang mga katawan. Ramdam na ramdam niya ang init na nagmumula sa katawan nito. Marahil, nararamdaman na rin itong nagiinit rin ng husto ang katawan niya. Kayla! Ungol ni Clyde sa pangalan niya habang bumababa ang halik nito sa liig niya. Dinidilaan pa talaga nito ang liig niya na mas lalong nakadagdag sa sensasyong nagpapainit ng katawan niya. Oh, Clyde! I want you now, Kayla. Matagal ko nang gustong gawin ito. Do you want it to? Tell me to stop kung hindi ka pa handa. Halos paungol na tanong ni Clyde sa kanya habang dinidilaan nito ang liig at tinga niya ay paunti-unti nitong sinasabi iyon. Clyde! Ungol lang ang nasagot niya. Napapatirik kasi ang mga mata niya habang pinapapak ni Clyde ang liig niya. Hindi niya akalain na may mas ihahayok pa pala ang mga halik at haplos ni Clyde sa kanya. Mas may igagaling pa pala ito. Ngayon lang kasi siya hinalikan ng ganito ni Clyde na parang gusto na nitong higupin ang liig at bibig niya. Nakakapanghina iyon at nakakapanginig ng tuhod sa sobrang sarap. Basang-basa na rin ang pang-ibaba niya dahil lamang sa pinaparanas nitong pagkahayok sa kanya. Itigil ko ba ito, baby? Damn, tell me. Nahihirapang tanong ni Clyde na parang hinihintay muna nito ang isasagot niya bago siya nito hubaran. Alam kasi ni Clyde na hindi na ito maaawat pa kapag nahubaran na siya nito. Go, gusto ko rin, Clyde. I want to do it too. Siya na mismo ang naghubad ng kanyang damit. Napakagat-labi ito at mabilis rin itong naghubad ng t-shirt at short nito. Kinarga na agad siya nito kahit hindi pa niya naaalis ang pants at bra niya. Nakipaglaplapan itong muli sa kanya habang karga-karga siya nito. Ang mga paa niya ay nakakapit sa bewang nito at ang mga kamay naman niya ay nakapulupot sa liig nito. Ramdam na ramdam niya ang parang bakal na ahas sa loob ng brief ni Clyde. Tumatama iyon sa kanya. Clyde, ang sarap!
Napakagat-labi siya nang ibaba siya nito sa kama. Doon na ang unang beses na may nangyari sa kanilang dalawa ni Clyde na talaga namang hinding-hindi niya makakalimutan dahil kahit pareho silang inosente ni Clyde sa bagay na yon, pero ang isa, grabe. Talagang pinalasap talaga sa kanya kung gaano ba kasarap ang pakikipag-isa ng katawan. Dahil halos maubos siya sa ginawang panghahalik ni Clyde sa kanya. Lalo pat solid at ang laki pa ng dala-dala nitong sandata. Kaya naman sobrang satisfied siya sa ginawa nilang dalawa ni Clyde.